Pero paano ka nga napasok sa entertainment industry, Mico? You started as sexy star, right?
Matagal na yeah,
Oo.
Okay.
yung pinaka-worst na ginawa ko po is yung sa indie film na which is, yung may ano talaga, may, M to M talaga siya.
Hmm.
Mm.
Tapos yun yung pinaka-ano ko na role talaga na parang naganapan ko siya ng ano, yun yung masasabi ko na naigapang ko yung role na yun kahit alam mo yung parang first time mo gaganap na isang lalaki to lalaki na
Maganda?
Hmm.
siyempre may ano yun, may kissing scene ta's may ano, may
Oo.
But exposure.
babe scene kami. Oo, pero maganda maganda siya, oo, naitawid ko pero maganda siya kasi meron siyang story, eh, bakit may gano'n na ano, may gano'n nangyayari.
Naitawid mo?
Oo, na kailangan mangyari yung gano'n, oh.
Opo, yes po. Dun po yun yung movie na yun is dun po na nagawa namin sa Jumbo Jericho na which is kasama ko si Kuya Romel dun na isang pulis na dun po ang role ko dun is tinuruan ko po yung mga ano dun, yung mga mananayaw dun kung papaano sila, I mean papaano kumita ng
Diyos ko.
Hmm.
alam mo yun, yung may tip ka tapos
Oo.
Oo.
siyempre may mga opo.
Paano rumaket 'no,
<chuckles>
Pero nagka-eksena ba kayong dalawa?
sa loob ng gay bar?
Wala.
Ay,
Wala
Hindi po.
wala.
Siya po
eksena.
Ah.
yung ano, siya po yung opo, siya po yung ano, eh, hinuli niya kami.
Sa loob ng bar ako eh. Ah. Ah.
Pero siyempre napapanood mo siya habang nagsu-shooting, magaling ba siyang umarte?
Oo naman. Oh.
Napakagaling po.
Ba't kayo
Ay, napakagaling.
Parang ano,
sumasagot?
Diba?
<laughs>
markado po yung ano niya dun,
Diyos ko.
Markado yung role ko.
oo.
Take one lagi, di ba?
Pero, oo.
Pero ito nga,
Oh.
Oo.
Mico, sa dami-dami ng role na nagampanan mo na, so ano yung pinaka gusto mong gawin o ano yung dream role mo?
Hmm.
Ang gusto ko, ang dream role ko naman po is yung action na po.
Action.
Opo, sana magkaroon po ako ng isang
Mm. Break.
big project na ako naman yung bida sa
Mm.
Mm.
isang ano, sa isang action na movie kasi pangarap ko po yung action dati, eh, dati pa. Pero kasi ang mga role ko naman is more on sexy tapos, gano'n mga drama, dramatic lang po.
Mm. Mm.
So sana po'y ano, sana ano 'to, ang sa akin naman is challenge ko rin yung action kasi hindi gano'n kadali maging action star, eh, 'di ba?
Oo, mahirap ang maging action
<chuckles>
Mm,
star.
Oo.
mm.
Kaya nga kailangan mong paghandaan at kailangan mong tutukan talaga kung papasok ka sa isang action movie or action na teleserye o
Mm. Project, oo.
Mm.
kailangan mong gampanan kung sino ka dun, kung isang action star ka dun.